Boss, ah, hapon na. Bali, katatapos lang din natin mag-deliver kanina ng pet shampoo, yung ating baby powder scent. Ah, after nun, nag-grooming din tayo sa Dagupan. So, bali, yung likodan ko na arko is Urbiztondo. Mga boss, ah, bali, pangatlong diskarte ko mga boss. Ah, may dala-dala tayong American Bully mga boss. Labas mo nga tropa para makita ho. I ano mo lang tropa, ilabas mo para makita dito. Yung mukha lang, dyan lang, okay na yan, okay na yan, okay na yan. Ayan, ah, bali pinick up po namin tong American Bully na to dahil dadalhin ko sa aking kumpare na si Jim Castillo. Shoutout sa'yo. Bali, ang titira dito is si Million, yung anak ng import niya na si Enzo from China. Ayan oh. So mga mamaw ang labas nito mga boss. Kung gusto nyo ng American Bully na quality, pwede nyo po akong kontakin or ang aking kumpare na si J M Castillo. Ayan, kung hindi nyo po siya kilala, pwede nyo po kayong lumapit sa akin at sasamahan ko kayo sa kanya. Bali, pangatlong diskarte ko, pinagsabay-sabay ko na. Dog shampoo, saka grooming, ngayon naman stud mga boss. Ayun, pauwi na kami mga boss. Hmm. Last na to na diskarte ko, yan ang mga sinasabi ko sa inyo mga boss. Kailangan hindi tayo pwedeng dumepende sa iisang diskarte natin. Kasi kung iisa lang at maliit ang kita nga. Ayan oh. Okay na mga boss. Urbiztondo. I-drop ko na ito sa kumpare kong Jim Castillo sa Malasiqui. From Urbiztondo to Malasiqui. After ng session na ito, uwi na tayo. Tapos na. Yun.